Ayon sa kwento, may isang batang ulila na naiwan sa pangangalaga ng kanyang ate.
Wow, tama na sa paglalaro. Kakain na tayo. Nakaluto na ako. Opo ate, susunod na lang po ako.
Ang masustansyang gulay na madalas na hinahain ng kanyang ate at lagi lang niyang isinasantabi.
Bakit hindi ka kumakain ng gulay? Ang gulay ay para sayote.
Pero nang pumanaw ang kanyang ate, isang kakaibang halaman ang tumubo at namunga kung saan daw ito inilibing. At bilang alaala sa kanyang ate, tinawag niya ang bunga na sayote. Pero higit sa pangalan, mahalagang bigyang pansin ang pakinabang na dulot ng sayote sa ating kalusugan.
Ang sayote ay mayaman sa vitamin A, sa vitamin C, uh, vitamin, um, sa dietary fiber, and then sa folate.
Bukod kasi sa mainam ito sa puso, maaasahan din ang sayote sa pagpapababa ng kolesterol sa katawan. Siyamnapu't apat na porsyento kasi nito, tubig.
So kahit na marami ang kainin natin ito, makakatulong ito sa pagpapayat natin or sa um, pagre-reduce ng ating mga timbang. So in particular, ang sayote, mababa lang ang calorie content nito.
Kaya para sa mga gustong maging healthy and fit, narito ang three easy sayote recipes para sa inyo.
Di ba ang sayote ginagawa lang natin sahog pang chapsoy, pang tinola, pero pwede rin itong gawing sabaw. Kaya yan ang ituturo ko sa inyo today.
Para sa sayote soup, kakailanganin natin ang mantika, dalawang sibuyas na tinadtad, bawang, one-fourth na kutsaritang tinadtad na siling berde, asin, tubig, dalawang kutsara ng tinadtad na kinchay, at syempre, dalawa hanggang tatlong sayote na hiniwa.
Ah.
Pag pag lagay.
First step, igisa ang sayote sa bawang at sibuyas.
Ingat lang sa mga ingredients na ganun kasi pag mabilis masunog, ito ay papait. Ang sayote is actually low in sodium. So maganda to pag medyo may mga problems sa kidney. So i-half cook lang natin yung vegetable bago ilagay natin yung uh, stock or water. Ilagay natin.
Ilagay ang tubig at haluin. Hayaang maluto sa loob ng dalawampung minuto.
So kunin natin ang blender, lagay natin ang ating...
Sunod na ilagay ang nalutong sayote sa blender.
So i-blend na natin. Ingat lang sa pag-blend, mainit yung mixture natin.
Hayaang madurog ito hanggang maging puree mixture. Sa halagang fifty pesos, may gourmet soup ka na para sa limang katao.
At sa mga nag-aakalang pang-ulam lang ang sayote, think again!
Gusto nyo ba makatikim ng masarap na merienda na gawa sa sayote? Well, yan ang susunod na ituturo ko. Oven toasted stuffed sayote.
Ang mga sangkap, isang tasa ng tinadtad na sibuyas, dalawang kutsaritang mantika, bawang, one-fourth cup ng parsley, dalawang pitsyon ng manok na hiniwa ng maliliit, tatlong slice ng tinapay, one-fourth cup na gatas, one-fourth cup na grated cheese at dalawang nilagang sayote. Igisa ang bawang at sibuyas.
So again, ingat lang sa pagluluto ng onion or garlic kasi pag ito ay nasunog, papait ang ating niluto.
Sunod na ilagay ang hiniwang karne ng manok. Haluin. Habang niluluto ang manok, pwede nang ibabad ang tinapay sa gatas.
Ibabad lang natin siya hanggang ma-absorb lang niya yung milk at lumambot yung ating tinapay. Tapos season natin ng salt, saka konting paminta.
At para mas winner ang ating merienda, grated cheese ang sikreto. Matapos ang kinse minutong pagluluto, pwede na itong ilagay sa nilagang sayote bilang toppings.
Para mas masarap pa, lagyan na lang natin more cheese on it. Ito na ang ating sayote mixture. So lalagay na natin sa oven for around fifteen to twenty minutes.
four, three, two, one. Ayan ang ating sayote. Yummylicious oven-toasted stuffed sayote na.